Valentine's Day is just around the corner. Kaya naman, nagsimula ng tumaas ang presyo ng mga bulaklak dito sa La Trinidad Flower Shop. Ang presyo ng mga bulaklak ay nakabase sa isang stem ng mga main flowers, kagaya ng red roses, stargazers, carnation at sunflower, na patok sa mga mamimili ngayong buwan ng pag-ibig. Ang fresh red roses ay nasa 150 pesos per stem. Ang presyo naman ng stargazers ay nasa 150 per stem. At ganun din ang presyo ng carnation na nasa 150 pesos per stem. Kapag 3 stems naman ng mga main flowers na may halong pang fillers na mga bulaklak, ay umaabot sa 500 pesos ang presyo dako nga talaga changes na before valentines na laka lang ti roses eh 300 XL tatakat mapanti 1513 isa ko marigatan kami bat lang agi price baba. nababa pa paman meron pa rin mga customers na handang gumastos para sa kanilang minamahal sa buhay. Kagaya ni Zaldi na nagpareserba ng worth 3,500 pesos na flowers para sa kanyang significant other. Kung mahal mo, gawin mo. Yan, yun ang ano ko. Yun yung moto ko. Bukod sa mga fresh flowers, ay meron din silang artificial flowers na ang presyo ay naglalaro sa halagang 600 to 700 pesos. May mga iba't iba ding pakulo ang mga sellers sa pagbebenta ng pangmatagalang bulaklak na pwedeng pangregalo sa mga mahal sa buhay, gaya ng bulaklak na gawa sa satin fabric, sa crochet, at fuzzy wire. Like a para sa express balita.